Hello mga kasari, mga sisi ko, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta? Na-vlog ko na ito before pero ngayon gusto ko lang linawin dahil maraming mga katanungan sa comment section at ngayon ay sasagutin ko na. Okay? So dahil marami ng pangyayari sa teknolohiya, medyo ang hirap maka-keep up and may mga trends pa akong ganon. Tapos, online, online na lahat, di ba mga sisi? Alam kong marami sa mga kasari natin ang kasing edad ko na, pero ang iba naman ay mas bata pa. Pero mga sisi, hindi tayo pahuhuli. Alam nyo naman ang Ate Rose ninyo, may edad lang, pero ayokong sabihin na matanda na. <laughs> May edad lang at laking Mindanao. So shout out sa mga kababayan ko nga naa sa Visayas ug Mindanao, maayong hapon kaninyong tanan. Kaya for this vlog, ipapakita ko sa inyo kung paano mapapadali ang pagtanggap ng pera gamit ang GrowCoins. Dahil gusto rin ni GrowSari na sumabay tayo dito at padaliin ang buhay natin sa digital world ngayon. And good news, dahil ito sa SariPay Q R P H. Ayan, kita nyo ba? Sinabit ko na agad-agad sa aking tindahan para magamit na ni Suki. Okay, so mga kasari, ano nga ba ang SariPay Q R P H? Ito ay ang unique Q R code na maaaring gamitin ng mga grocery users para madaling tumanggap ng digital payments tulad ng GCash, Maya at iba pa mula sa inyong suki. O diba? Iba na talaga ang teknolohiya ngayon mga kasari. Sobrang advanced, okay? Kailangan lang i-scan ni Suki ang Q R code gamit ang kanilang cellphone at maaari na silang magpadala ng bayad para sa kanilang mga binibili sa inyong tindahan like mga paninda, ayan, load, pay bills, and cash out. O diba, saan ka pa? High-tech na high-tech tayo kay GrowSari. Alam niyo ba mga kasari, unti-unti na akong natuto sa pagiging high-tech dahil dito sa SariPay Q R P H ni GrowSari. So baka tanungin ng mga suki mo kung bakit kailangan pang gamitin ang Q R Q R na yan, eh, pwede na bang cash ang, uh, pangbayad nila. So ikaw na lang ang mag-explain mga sisi, sabihin mo na lang sa kanila na sis, uh, minsan ang ibang ang mga suki natin, ang pera nila ay nasa GCash lang. So, di ba pwede ka nang tumanggap, ganun. Okay, so ano nga ba ang benefits nito para sa ating mga tendera? Una, all-in-one Q R ito. So, ibig sabihin ay pwede gamitin ang Q R code para tumanggap ng bayad mula sa GCash, Maya, Union Bank, Land Bank at iba pang e-wallet bank application na gamit ng inyong mga suki. Pangalawa, diretso ang bayad ni Suki sa iyong GrowCoins wallet. Hindi ka na mauubusan ng GrowCoins. Diba ang galing mga kasari?
Uh, pangatlo, hindi ito katulad ng ibang Q R na may fee o bayad bawat transaksyon. Sa SariPay Q R P H, walang transaction fees. Pang-apat, mabilis ang pagbayad sa inyong store at di na kailangan ng panukli. Basta't siguraduhin lang na exact amount palagi ang ibabayad ni Suki. And last, mas safe kasi iwas sa counterfeit bills. Okay, so para magamit si SariPay Q R P H sa inyong tindahan, ikabit lang sa harap ang Q R code para kita ng mga suki na tumatanggap kayo ng digital payment sa inyong tindahan. Kung magbabayad na si suki gamit ito, kailangan lang niyang buksan ang kanyang e-wallet o bank app, halimbawa GCash, at iscan ang SariPay Q R P H code at itype ang exact amount na isi-send. Pagkatapos isend ni Suki ang kanyang payment, ay magkaka-instant notification kayo sa GrowSari app na natanggap nyo na ang, uh, payment. Ayan. So makikita sa GrowCoins wallet na nadagdag na ang bayad ni Suki sa inyong balance. So mga kasari, huwag kalimutan na pwede gamitin ang SariPay Q R P H sa anuman transaksyon ni Suki sa inyong tindahan. Kahit pangbayad sa inyong paninda, e-wallet, cash out, pang-load at pang-bills payment. All in one na talaga siya. Di ba mga kasari? Grabe ang pagbibigay ni GrowSari ng convenience at pagpadali sa ating buhay tendera. So ito na mga kasari, ang mga benefits na paggamit ng SariPay Q R P H ay ang maiwasan na maubusan tayo ng GrowCoins at pwede mong gamitin ang naipong GrowCoin sa pagbili ng load, pangbayad ng bills, pangbayad ng ilista bill. At dahil walang fees, kapag ginamit ang SariPay Q R P H, hindi nyo na kailangan mag-top up para magka-Grow Coins. Ayan. Alam nyo ba mga sisi, grabe, nag-iba na talaga ang buhay ko dahil dito. Sobrang high-tech na high-tech at nag-a-adjust talaga si GrowSari sa teknolohiya ngayon. Sabi nga ng mga kabataan, need na need na talaga ito para mag-keep up with times. Ayan, English yan. <laughs> Kaya, kuha na kayo ng SariPay Q R P H. Maaari kayong mag-request ng free SariPay Q R P H sa GrowSari app. Siguraduhin may at least one delivered order na kayo sa GrowSari para maging eligible. Ayan. Next, kailangan maghintay ng two to three weeks bago dumating ang iyong Q R code. Pero habang naghihintay para sa iyong printed Q R, may soft copy naman ang inyong Q R na available sa GrowSari app. Okay? So, magiging available ito sa inyo within twenty-four hours ng inyong request.
Okay, so ito yung tanong ng karamihan. Ate Rose, paano ba mag-request ng SariPay Q R P H? Okay, buksan ang GrowSari app, i-click ang My SariPay Q R P H. Next, i-click ang request for free SariPay Q R P H. So, ayan. Congrats, naka-request ka na ng printed Q R P H. Darating, darating ito sa inyong requested address sa ilang linggo. Ayan, so maghintay ng ilang minuto para ma-generate ang soft copy ng iyong Q R and may notification kang matatanggap kapag ready na ito. So ano pa ang hinihintay nyo mga kasari? Mag-request na ng SariPay Q R P H sa GrowSari app para pareho na tayong high-tech na high-tech ang ating sari-sari store. And hanggang dito na lang, comment lang kung may mga katanungan at sasagutin natin yan sa next vlog. And please subscribe sa channel namin, Rose and Dave Channel. And please pakipollow na lang din sa aming Facebook page na Rose and Dave Channel. And huwag kalimutang i-follow na lang din ang uh, page ng GrowSari. So mga kasari, kami may kasabihan na kapag may tinanim may anihin, kapag may sinuksok may madudoko. Thanks for watching again. Bye for now. Love you all. Okay mga kasari, dito tayo sa labas ng aming tindahan dahil ipapakita ko sa inyo kung saan namin isinabit ang aming Q R code. Tara! Ayan. So dito nakalagay ang aming Q R code para madali na lang siyang i-scan ni Suki. Halimbawa, ito yung cellphone nila, ganyan na lang. Ganyan, ganyan lang po kadali. Kaya mag-request na kayo ng SariPay Q R P H para meron na tayong Q R code sa ating sari-sari store. Bye!